Hugot nga seguridad gipatuman sa General Santos City Police Office alang sa unang adlaw sa balik eskwela karong adlaw, Hulyo twenty-nine tuig dos mil twenty-four. Sa matag tulunghaan, may mga makitang assistance desk sa main gate asa nakadeploy usab ang mga police personnel ug andam motabang sa mga adunay concern o mga og tabang tungod sa pagdagsa sa mga estudyante. Usa ang Romana Central Elementary School sa Barangay Kalumpang ang adunay makitang presensya sa kapulisan gawas sa mga C C T V camera ug monitor nga gibuntar alang sa seguridad sa mga estudyante.
Ang seguridad ng school is so, wag wag po maano ang mga parents kasi secured na secured po ang kanilang mga anak. Once nakapasok ang kanilang mga anak, wala na po silang poproblemahin. We take care of their children. May mga police tayo at mga may tanods tayo, tapos may mga ano tayo, agency security guards. Mm-mm. Kompleto po tayo sa C C T V, may, dito may sa harap, may sa likod.
So ang atong Operation Balik Eskwela o Plan Balik, Balik Eskwela, naa na tay security plan ni ana. Last time ah, nag-meeting na ta sa atong mga security forces, ma'am, o atong mga schools. So <clears throat> uh, with regards to deployment. So kaganiha na naa tay mga mga tao nga kuan, mga gi pangayuan po nato mga information dito nga sir, traffic, traffic ana. So nag-deploy ta og asa tong mga places of convergence gud.
Ang mga ginikanan, balik na usab sa ilang responsibilidad nga ihatod og sundo ang ilang mga anak sa matag tulunghaan alang sa ilang seguridad, samtang ang ubang ginikanan ang niapas pa sa pagpa-enroll sa ilang mga anak.
Kay na may bata, busy. Naa pa ko'y duha ka bulan to sa balay. Kani lang si Princess. Mm. Grade one. Wala pa. Eh, nawa daw ang card. <laughs> Pangita pa.
Kay wala wala may masaligan lain niya. Ako ra man jud mo kon niya kanang motiman jud. Sa panahon pod karon nga kabalo naman pod ka, ma'am, kanang mga ginaingon nila mahadlok pod ta, ma'am, ba, kay siyempre anak pod nato na niya. Mura, mura pod yung isa akong anak.
Luyo pa man niini, malinawon ang unang adlaw sa balik eskwela sa GenSan ug magpabilin matud pa ang polisiya nga dili makagawas sa mga estudyante sa udto ug kinahanglan anaa ang mga ginikanan panahon sa ting-uli sa mga estudyante.
Actually, ang first day of school natin dito sa Romana Central Elementary School is very smooth. Dumating ang mga bata ng maaga, so maaga din tayo nakastart ating flag ceremony. At saka pina, ah, pa-introduce namin yung mga teachers nila kasi meron tayong reshuffling konti ng mga classrooms. So, so far naman, maganda ang ating opening of classes.
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez, Brigada News.